A day in my life as a content creator. As a age is 14. Ayan guys, pag ako umuwi galing sa eskwelahan, naglinis muna ako. At ayan, inayos ko na yung sofa at nagwalis na din ako. At sa tamang pagpa-cute na lang dyan. Uy! Ayan, inarrange ko muna yung mga gamit dyan. Ayun, pumunta muna ako sa kusina. Meron akong kinuha. At ayan, bumalik na din ako. Katapos naman dyan, kumuha ako ng damit. At ayun, nilinisan ko yung lamisa. Uy mo, te! At meron naman akong kinuha dyan, te. Uy mo! Kumuha muna ako ng tubig. Linisan ko na yung mga banggera. Ayun, linis na. Binalikan ko na naman. At ano, yun, ginawa ko na yung sa amin. Tamang papakyut na lang mo yung tamang papakyut na lang. Pakyut, uy mo, te. Pagkatapos ko naman dyan, ayan, ginawa ko na yon. Hugas ako ng pinggan. At naghugas na din ako ng kaldero. Ayun, tito ko pa. <laughs> Ayan, nagchismisan pa kami. Balik, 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 balik. <laughs> Te, uy mo. Ayan, kinuha ko na yung mga kalaha, kaldero, kalderin. Para tapos nang linisin. Ayan. Ayan, yung tito ko. Oh, OA mo, te. Ayan, linisan ko na yun. Yan, te, ginawa ko na yan, te. Mga trabaho ko. Ang sakit ng likod ko. Yan, minadali ko na para matapos na din, te. Salamat sa pagpapanood.